Si Jeremias is one of the major prophets.
Welcome back to my YouTube channel, mga kasama. Today is December 18, 2023, exactly 4:30 a.m.
No? Ibig sabihin na itong mga propeta, Isaiah, Jeremiah, no?
dito sa St. Michael the Archangel Chapel, ikatlong araw ng Misa de Gallo.
And many others, no?
For today's video, may kinalaman sa Ligtas Paskuhan.
Major prophets. Ibig sabihin, ito po ay pinapakinggan, no? Ng mga Israelitas.
Samahan niyo ako at tunghayan natin yung mga kapulisan natin na nakadeploy sa iba't ibang simbahan upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan at paghahanda na rin natin sa nalalapit na Kapaskuhan.
Yan po ang kanilang gabay because the prophets during this time, sila po ang naghahanda, no? Sa sangkatauhan. Sila po ang naghahanda ano ang dapat nating gawin.
Ako nga po pala ulit si Police Corporal Francis Noel C.
No? Hindi lang po nagsasabi na magkakaroon ng lindol, magkakaroon ng tsunami, magkakaroon, hindi po.
Sagmake na laging nagpapaalala sa inyo, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na.
No? Ito po ay nagsasabi that we have to prepare for the coming of the Lord.
At huwag ka nang mahiya, i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga ginagawa kong vlog, mga kasama. Maraming salamat.
Or itong Ma'am Mary Jane T. Lucas, Advisor for 4A Officers Ladies Club, and all the senior officers present, all of us gathered here, together with our chaplain, Father Henji, and our priests, concelebrants. We are going to offer this Mass and Thanksgiving. Gusto mo kung ikaw ay lumaki, eh, ako po ay magpupulis. O yan, no? Dahil nakikita niya mga pulis, no? Ako po ay mag-army, militar, dahil nakikita niya siguro ang mga militar, no? Or baka siguro ang mga parents, kanyang mga magulang, no? Ganyan, no? So,
At ang ating mga kapulisan ay nakadeployed 24 oras sa iba't ibang establishmento, gaya ng simbahan, upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa atin at handang magbigay ng iba't ibang police assistance gaya ng police visibility, establishment visitation, police presence at iba pa.
Patuloy po ang PNP sa pagpapatupad ng peace and order sa ating lungsod. Hangad po natin ang ligtas at masaganang bagong taon. Na ang buong FMDU NPTI personnel sa pamumuno ng aming napakabait at napakatikas na aming hepe, walang iba kundi si Police Lieutenant Colonel Raymond O. Ona, na nagpapaalala ngayong Kapaskuhan na tayo ay
Ingat po sa ating pamamasyal, lalong-lalo na ngayong panahon ng season, holiday season. Ako po ay meron pong idadagdag lamang po na safety tips, ayan, para po sa inyong kaligtasan at maiwasan ang mga hindi inaasahang krimen sa inyong pamamasyal. Ayan, ito po ay iwasan po natin na magdala or magsuot po ng mga mamahaling alahas. Ayan. And magdala po ng sobra-sobrang pera. Yan, iwasan po natin ito. Lalo-lalo na pag pumunta po kayo sa mga matatao at mga siksikang lugar. Ayan. Yun lamang po at maraming maraming salamat.
Magandang araw! Mula po sa kapulisan, muli pinapaalalahanan po namin ang mga mamamayan na mag-ingat at umiwas sa mga batang hamog ngayong Kapaskuhan.
Huwag basta-basta magpapapasok ng hindi kilala o magpapanggap na kamag-anak sa bahay ngayong Kapaskuhan.
Iwasan mag-post sa social media ng detalye ng inyong bakasyon dahil maaaring itong gamitin ng mga kawatan upang sumalisi sa inyong bahay, mangbudol, lalong-lalo na kung walang maiiwan na tao sa inyong tahanan.
Siguraduhin naka-unplug ang anumang nakasaksak na kagamitan at ugaliing nakasarado ang pinto at bintana kung aalis ng bahay ngayong Kapaskuhan.
Iwasan ang labis na pag-iinom ng alak ngayong holiday season upang makaiwas tayo sa mga kaguluhan, aksidente, kapahamakan, at maging sa mga masamang epekto sa kalusugan. Ano pa't maaari ding mapinsala ang sana'y masasayang panahon na maiuukol natin sa ating pamilya.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. So his funny bride, seated by my side. Horse was lean and down, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bank, and then we got upset. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Na tayo ay namigay ng mga flyers na naglalaman ng safety tips para sa mga mamamayan upang magkaroon sila ng kaalaman kung paano makakaiwas sa krimen at sakuna ngayong nalalapit na Kapaskuhan.